Xian Lim nag-react sa masayang relasyon ni Kim Chiu ngayon kay Paulo Avelino. Nagbigay ng pahayag si Xian Lim tungkol sa masayang relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino na ngayon may anak na. Ayon kay Xian, masaya siya para sa dating kasintahan na si Kim at sa bagong kabanata ng buhay nito. "Wala akong ibang hangad kundi ang kaligayahan ni Kim," wika ni Xian. Natuwa rin siya sa balitang may anak na sina Kim at Paulo, at aniyay, blessing, ang pagkakaroon ng pamilya. Magiging magaling na ina si Kim, dagdag pa ni Xian. Sa kabila ng kanilang nakaraan, nananatili ang respeto at suporta ni Xian para kay Kim. Ipinahayag din ni Xian ang paghanga kay Paulo bilang isang mabuting ama. Sinabi rin niya na bukas siya sa posibilidad ng pagkakaibigan sa kanila. Sa huli, hiniling ni Xian ang patuloy na kaligayahan at tagumpay para kina Kim at Paulo.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.